Kaya kung nakita nyo mga boss, kahit hindi pa po siya as in tapos na talaga, pero napakaganda pong tingnan ng cove ceiling natin kasi pulido po yung pagkakagawa natin mga boss. Yun mga bossing, what's up? Bali sa mga nagmi-message nga pala sa akin at saka sa mga nagtatanong kung paano ba daw mag cove ceiling sa lumang naka-plain ceiling na mga boss. Bali ito po yung diskarte na ituturo ko sa inyo o ipapakita. Bali ito mga boss is cove ceiling po talaga to, pero for example lang naman, kung kunwari naka-plain ceiling na po yung kisame nyo is ganito lang po yung gagawin nyo mga boss. Bali yan, yung una natin ikinabit talaga mga bossing, ang kailangan nyo ikakabit lang kung naka-plain ceiling na kayo is ito pong metal paring natin na nasa taas. Yan po yung una natin ikakabit dyan. Pwede rin pong ang gagamitin nyo dyan is yung wall angle mga boss. Pero sa akin is metal paring na lang po yung ginamit ko. At sa mga hindi rin alam kung ano yung tamang sukat ng lapad ng mga cove natin mga boss, bali galing dito sa wall mga boss, isumukat lang po ako ng 40 cm. Yan po yung lapad ng cove natin. Tsaka galing dito sa taas, dito sa high ceiling natin mga bossing is bumaba lang po tayo ng 20 cm. Yan po, kailangan 20 cm po yan. At galing nga din pala dito mga boss, dito sa loob, itong naka-vertical natin na metal paring yan, kung nakikita nyo. Galing dyan is kailangan po is 10 cm po papunta rito sa labas mga boss. Kasi ito, maglalagay din po tayo dito ng plywood natin, no? Di kaya hardiflex. Depende po sa inyo kung ano yung gagamitin nyo mga boss. Katulad nga mga bossing ng sinabi ko kanina, ulitin ko para mas maintindihan nyo talaga. Bali galing dito sa wall, isumukat lang po kayo ng 40 cm, yun po yung lapad ng cove natin. At saka yung sa gitna na yan, yan yung nakita nyo yung naka-vertical natin, galing din dito sa wall is 1 feet tsaka 10 cm para 40 cm po lahat yan mga boss. Sana naintindihan nyo po yung tinuturo ko.
At kung nakita nyo nga pala mga bossing, itong nakabalagbag natin na metal paring is hindi po siya naka-plus dito sa ano natin, yung metal paring natin na inilagay dito sa wall. Bali ito po yung magsisilbi niyang wall angle. To, hindi na po ako gumamit ng wall angle pa dito. Bali ito mga boss is hindi po natin kailangan ng i-rivets yung plywood natin o di kay hardiflex dito sa gitna kasi ito is brace lang nga ito. Kasi pag oras na inirivets natin dito mga boss is lulubog po siya. Kaya kailangan wag nyo na po kasi
40 cm lang naman yung pagitan niya.
Yung lapad, kaya yung rivets natin is magkabilaan lang dito. Sa puro dito lang yung tama ng rivets natin yan mga boss. At kailangan nga pala pag nagkakabit na kayo nito mga boss, kailangan is batakan nyo po talaga ng tansi para tuwid siya kasi yan po yung magdadala ng tuwid ito. Kasi ito nga yung paglalagyan natin ng plywood o di kaya hardiflex. Yan ito, kung nakita nyo mga boss is may nakabatak po tayong tansi dyan. Yan, kung napansin nyo sa camera, yan may nakabatak tayong tansi. Bali, ang kailangan nyo lang gawin talaga is batakan nyo muna ng tansi bago kayo mag-brace. Yan, kung nakikita nyo, bago ako nagbi-brace is nilagyan ko muna ng tansi o nakabatak siya.
At kung nakita nyo mga boss, yung naka-fold natin ng mga metal paring yan, kung nakita nyo is ipinold ko lang po yung metal paring natin dyan kasi hindi nga ito lumang plain cieling. Bali, cove ceiling po talaga yung ginagawa natin. Pero for example lang naman to, sa mga naka-plain ceiling na is pwede nyo po to gayahin tong diskarte na itinuturo ko sa inyo. Yan, bali ang ipinold natin ng mga metal paring at saka yung biga na yan is hindi na po yan makikita pag oras na itinakpan na natin ng plywood o di kaya hardiflex. At kung nakikita nyo nga pala mga bossing, is hindi ko na po talaga isinagad yung plywood natin dito sa biga kasi tatakpan din naman to, kaya hindi na yan makikita. Kaya ito mga boss yan, kung nakikita nyo, yan papakita. Bali itong naka-vertical natin na metal paring is iniskwala ko po yan galing dito sa high ceiling natin yan kung nakikita nyo. Yan mga boss, kung nakikita nyo sa camera is iniskwala ko po yan. Kaya kung nakikita nyo is parang nakatagilid siya kasi nasa ilalim nga to. Bali dito sa taas is hindi po natin i-rivet yung plywood dito kasi lulubog. Bali dito lang tayo sa taas magre-rivets saka dito kasi ito po yung nasa hulog niya. Bali dalawang rivets lang po yung ilalagay natin dyan. Bali matatakpan nga to kasi maglalagay tayo dito ng plywood tsaka dito rin, tsaka dito sa ilalim. Kaya hindi na po yan makikita. Kaya hindi ko na po isinagad pa.
At kung nakita nyo nga pala is yan, hindi ko pa natapos yung cove ceiling natin pero naikabit ko na po yung ilaw natin. Yan mga boss, kasi mas mahirapan na tayo ikabit pag oras na natakpan na natin lahat. Kaya kanina mga boss, yung ginawa ko is yung oras na natakpan na namin ng isang buong plywood, tsaka ko isunod yung ilaw natin sa pagkakabit yan kung nakita nyo. Yan, bali may apat na klaseng ilaw to mga boss. Yan, may dilaw siya. Yan mga boss. Yan. At kailangan mga boss, itong metal paring natin na ikinabit dito sa high ceiling natin is kailangan i-rivets nyo po siya dun sa, kailangan matatama din po siya dun sa metal paring natin dun sa taas yan. Kung nakita nyo yan, may metal paring tayo, nakatama po yan yan. Kung nakita nyo, may marker pa tayo dyan mga boss. Nakatama po yan yung rivets natin, pati dun. Yan. Yan mga boss. Bali, every 16 inches po kasi yung pagitan ng metal paring natin. Kaya yan. Every 16 inches din is nire-rivets ko yan, yan mga boss. Yan. Bali, hindi na po ako nagre-rivets dito sa plywood lang. Kasi mas matibay po talaga pag doon sa may metal paring. Kasi double sa may plywood na at saka may metal paring. Kailangan dyan nyo po siya itama. Pati doon mga boss sa kabila, ganun din po yung ginawa ko. Kailangan nakatama din po siya doon sa metal paring natin yan. Lalapit tayo para mas makita nyo.
Oh, yan mga boss yan. Kung nakita nyo, may nakapull po tayong metal paring dyan. Bali, nakatama po talaga yung rivets natin dyan. Yan. Kung nakita nyo, may mga rivets tayo dyan mga boss. Yan. Bali, nakatama po talaga yan dun sa metal paring din natin dun sa taas para mas matibay po siya. Tsaka natin ikinapit yung sinasabi ko ang vertical natin na brace yan. Yun mga bossing, balik pag nagkakabit na po kayo, kung oras na nagkakabit na kayo ng mga plywood, ang kailangan nyo pong unahin dyan, balik ko nakita nyo is natapos ko na pong kabitan yung parte na yan mga boss is naka-finish na po yan. Bali yung kulang na lang dito is itong sa likuran ko yan. Kung nakita nyo, bali yung inuuna kong ikabit is yung partition ng cove natin. Kasi may nilalagay akong wall angle mga boss yan. Kung nakita nyo, bali yung yan. Bali kung nakita nyo mga boss, naglagay po ako ng wall angle dyan bago natin iniribit. Akyat tayo para mas makita nyo. Yan mga boss, yan, nakaribit po yan dito sa wall angle natin. Dito sa likod para naka-fix po talaga siya at saka matibay siya, hindi po siya. Bali ang kailangan nyo lang talagang tandaan, yung partition po yung una natin ikakabit bago yung sa ilalim at bago natin isusunod tong yan yung takip natin sa metal paring natin mga boss. Yan, kung nakikita nyo ito dito is wala pa. Kaya ang isusunod namin dito is yung sa ilalim bago natin tatakpan yung metal paring na yan. Bali maging ganyan po yung itsura niya.
Kaya kung nakita nyo mga boss, kahit hindi pa po siya as in tapos na talaga, pero napakaganda pong tingnan ng cove ceiling natin kasi pulido po yung pagkakagawa natin mga bossing. Yun mga bossing, bali kung nakatulong ako pala yung video ko na to, tsaka kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi na ko ding pabor. Pa-like and share naman po ng video ko, tsaka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat po mga bossing.